Patuloy na pinalalawak ng ating pamahalaan ang availability ng uh, supply nitong twenty pesos per kilo na bigas uh, unti-unti, ano, hanggang sa makarating sa buong bansa. Sa kasalukuyan, uh, kumusta po sa aspetong ito, Asec Arnel, sir?
Uh, yes, Sir Alan, actually, mas marami tayong mga nabuksan, more than one hundred na last uh, week, nasa ninety lang yan. At uh, nagbukas tayo dito sa Batangas City, sa Guimaras, at uh, dito sa Norte. So marami pang susunod uh, na mga areas na bubuksan tayo uh, sa mga susunod na linggo, especially dito sa Mindanao. Sir.
Yes, sir. At itong binabanggit mo mga bubuksan, ito yung mga outlets, Kadiwa ng Pangulo at iba pang mga outlets na magre-retail, ika nga nitong uh, uh, twenty pesos per kilo na bigas natin, Asec, sir.
Opo, iba-iba yung mekanismo. Meron dito sa Batangas, halimbawa, through kooperatiba natin, yung Kadiwa.
Mm-hmm.
Uh, dito naman sa Guimaras, yung sa L G U mismo. At uh, ano yan, ay iba-ibang scheme at natutuwa tayo na uh, very cooperative yung ating mga grupo ng mga magsasaka, yung ating mga local government units, at patuloy na dumarami yung gusto makilahok dito sa programa ng ating Pangulo na Benteng Bigas Meron na program o itong P twenty program, Sir Alan.
Opo. Among uh, those you mentioned, mga kooperatiba, Asec Arnel, sir?
Opo, uh, karamihan na nagpapatakbo ng ating mga Kadiwa ay mga farmers uh, cooperatives and associations, kapartner natin sila rito, bukod of course yung ating mga uh, municipal and uh, city agriculturist office, at uh, katuwang din natin of course yung ating mga lokal na pamahalaan.
Opo. Ayun. And uh, uh, down to the level of the L G Us, yung binabanggit mo, Asec Arnel, uh, tumutulong sila sa distribution ng uh, twenty pesos per kilo na bigas. But at the same time, we understand up to a certain extent, kung kaya nila ay sila ay nag-aano na rin, di ba? Tumutulong sa pagpababa ng presyo by way of uh, partially subsidizing yung bigas na binibenta sa kanilang mga area, sir.
Tama po yun. Uh, to some extent, yung mga ibang participating L G Us, sila yung nagsha-shoulder ng uh, kalahati po ng subsidiya. Uh, bagamat mas marami yung nasa Kadiwa natin, uh, pero patuloy tayo nagpapasalamat sa kooperasyon ng ating mga kapartner na L G Us, uh, dahil hindi lamang dun sa subsidiya, kung hindi yung tulong nila sa mga venues, sa logistics, at saka sa mga coordination efforts nila.
Opo. Mm-hmm. Ayun.